Good afternoon, mga divers. Yan, tapos na pong na-set up yung engine namin, mga divers, no? Yan. Start, Kap. Yan, andar ni ganina, Kap. Paandar ni ganina. Yan. <coughs> Sinet up na po yun ni Kap yung kwan. Yan pong battery namin, no? Ayan. Tapos yung mga wiring po niya. At saka yung sa ano, tubig. Yan. Tapos na po na-set up, mga divers. Baka bukas, subukan na namin tong patakbuhin. Yan po, tapos na po to, mga divers. Kaso lang hindi pa nalinisan tong sa itaas, no? Yan. Dami pang ano, dami pang iligpit. Tapos dito sa ulin po, ayan, tapos na po dito, mga divers. At yan pong may ano dyan, kahon na po. Kahon po, dyan po ilagay namin yung ano, lubid. Yun. Okay. Kaso hindi pa nalinisan namin. Okay lang yun. Baka mamaya po, linisan na namin to. <laughs> Yan po, dito po sa harap, mga divers. Yan, may nalagay po kaming isang pligong matting dito. Yan po. Hindi pa po natapos hanggang doon. Yan po si Tacho. Ano, nagpintura pa po siya. Tapos ito pong hagdanan namin dito sa kabila, mga divers, nalagay na po namin. Ayan. Ito po, hagdanan po yan. Kulang lang dito, mga divers, no, ha? Paglinis lang po dito sa itaas. Bandang itaas po, ayan. Salamat po. Tapos na rin. At kunti na lang ang ano, trabahuin namin dito. Mag-retouch lang po sa ano, mga kunting diferensya po. Ayan. Ito po yung lagayan namin ng tangke, no? Ayan, napinturahan na po siya. Yan, dito po sa baba, lagyan po namin yan ng matting po. So dito po sa kabila. Yan. Sana po, mga divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po. Sana po matulungan niyo po ako, no, para makatulong din ako sa pamilya ko. Ayan.
Yan po, sa wakas natapos na rin yung bangka namin. Kaso hindi pa nalinisan. Dito, mamayang gabi po, yung timon namin ilagay dyan. Kasi sa ngayon hindi pa siya malagay kasi low tide pa po. Mamayang gabi po lagay namin dito. Tapos itong titi niya para hawakan ng lubid. Yan. Bukas pwede na itong gamitin, mga divers. May limang gis kami bukas. Ito nang sakyan namin. Yan. Yung propeller namin, mga divers, ito. Hindi pa namin na ano, nalagay. Yan. Mamaya lagay namin yan para mamayang gabi po, patakbuhin namin to papunta doon sa ano, Maribago po, mga divers. Kasi mamayang gabi malaki yung dagat. Yan. Baba muna tayo, mga divers. Tingnan natin doon sa ibaba. Yan. Tiis na lang. Bukas pwede na itong gamitin. Igay. Yan. Oh, maganda na po siyang tingnan, no? Yan. Tapos na lahat dito sa ibaba. At saka doon sa itaas, kunting trabaho, kunti lang trabaho ang gagawin namin doon. Yan, kita nyo. At saka po yung ano, dadaluyan ng tubig sa patungo sa makina po, mga divers, yan. Yan po, yan pong dalawang tubo na yan, mga divers, no? Dalawang pipe. Diyan po mag ano, ikot-ikot lang po yung tubig papunta doon sa makina at saka yung papunta sa tangke namin, tangke ng tubig. Yan. Natap na po siya, mga divers, pwede na po siyang paandarin. Yan po. Yan, yung dalawang tubo na yan. Sa itaas at saka sa ibaba. Yan. Iikot-ikot lang po ang tubig dyan para hindi uminit yung makina. No? Yan, kita nyo. Kailangan talagang may ganyan po, mga divers po. Pwede naman pong direct ng dagat po, mga divers.
Yan, tapos na lahat to. Ito, hagdanan, check. Kompleto na. Bukas, magamit na. Kung gusto niyo magpa-shoutout mga ka-divers, no, paki-comment at below lang po sa ibaba para ma-shoutout ko po kayo. Yan. Kita nyo, ang ganda na. Okay. At ito pang hagdanan namin na brand new. Bagong gawa to. Yan. Dalawang hagdan po itong mga divers at ang haba pa kasi yung diving. Pag mababa lang po yung hagdanan, mahirapan po silang umakyat, no? Yan, sobrang haba yan. Yan. Tapos na po. Saka yung kayang sa itaas, no? Pinaano na namin, nilagyan na namin ng ano, tinatawag sa amin ng tukod. Okay. Bukas, ano, susubukan na namin to. Malakas pa ba to tumakbo? Kasi ano, medyo mahaba na po yung bangka namin. Ayan, kita nyo. Oh, mula dyan hanggang doon, no? Sobrang haba na po yan. So, testing pa kami bukas. Good. Sa wakas rin, pwede nang magamit yung bangka namin mga ka-divers. Beautiful, ah, beautiful. Yan. Aha. Tapos na. Okay kayo. Nakaset up na po yung manubela. Tsaka yung clutch. Yan. Tsaka yung gobernor. Gobernor, yan. Tsaka yung kambyada. Okay na. Yung susi. Okay, check. Yan. Tapos na nakaset up lahat mga ka-divers. Dito sa ilalim. Okay na lahat mga ka-divers, no? Yan. <coughs> Ayos na. Kanina po, tinesting po to ni Kap pagpaandar, no? Hindi ko lang naabutan. Yan. Okay na lahat. Oh. Yan. Grabe. Magandang tingnan sa engine namin mga ka-divers.
Mahaba pa yung bangka namin, no? Yan. Oh, sobrang layo na yung ano, dulo niya. Ito, sa likuran niya. Good. Set up na lahat. Kulang na nito, propeller at saka yung ano, yung timon. Okay. Thank you po, mga ka-divers.